Lulutuin natin Tamban Talong Paksiw. Ito yung mga ipapaksiw natin, ano. So, mag-prepare tayo ng konting tubig na pinakulo at ihuhulog na natin yung mga pampalasa natin dun sa ating tamban. Pwede nyong iuna ang inyong luya. Yan, ilang hiwa ng luya. Okay, lakas nyo na yung apoy. Inuna ko lang yung tubig para hindi masunog yung ating kawali. Kamatis. Yan. Mas maganda nakalagay na dyan yung kamatis. Tapos, yung ating sibuyas. At para malasa din at mabango yung ating paksiw, lalagyan natin ng bawang. Okay? So, lahat ng mga pangpasarap nandyan. Bawang, sibuyas, luya, kamatis. Pagsasama-samahin lang natin, napakadali. Eh, syempre, sa ating bansa, sa ating bayan, pag sinabi mong tamban, talagang favorite yan. Sa bawat lulutuin natin, gusto natin maglagay ng mga gulay. Una sa lahat, pangparami. Para maparami, mas makakatipid ka. Kaya, isama na rin natin sa pagpapakulo yung ating gulay na okra. At saka yung ating talong. Kasi, itong dalawang gulay na to, yan, ang ganda ng kulay, di ba? Itong dalawang gulay na to, eh, bagay na bagay sa paksiw. Itong talong tsaka yung okra. So, sasabihin nyo, itong tamban. Di ba, pag sinabi sa atin na tamban, favorite laging nandoon sa palengke.
Tol.
So, iaayos nyo na yung inyong tamban. Yan. Okay, ayos natin yung ating tamban. Iibabaw nyo lang. Ang pwede natin gamitin pangpaalat dito, pwedeng toyo, pwedeng asin. So, bahala na kayo kung ano ang gusto nyong pangpaalat. Pwede ring patis, pwede ring bagoong. So, kung ano man yung yan. So, ilagay nyo dun sa ibabaw yung inyong tamban. Tapos, lagyan na natin siya ng mga pangpalasa. Katulad ng paminta. Yan. Pwedeng pamintang buo, pwedeng pamintang durog.
Ano?
Asin. Pwede nyo na ring asinan beforehand. Pero, yan. Papakita natin yung ating asin. So, konting asin lang. Siya yung pinakapangpalasa natin. At syempre, lalagyan natin ng suka. Pwedeng suka puti, pwedeng sukang pula. So, ito yung ginamit natin. Sukang Paombong, sukang Iloko, pwede din lahat yan. Or kung talagang gusto nyo ng kalamansi o kaya ng dayap, pwede din. Pwede din ng kamyasa kung meron kayo sa likod bahay ninyo o kaya sampalok. So, depende sa asim na gusto nyo. Pag nalagay yung suka, mamaya nyo na hahaluin. Pwede nyong takpan pero para mapakita nyo lang. So, itong tamban talagang malapit sa loob natin to kasi laging meron doon sa palengke. Minsan ang tawag natin, lawlaw, tunsoy, sa English, sardines or sardinella. Napakasustansya niya. Maganda siya, siya sa tiyan kasi nagpapadulas yan ha ng pagdumi ng isang tao kasi meron ng omega three fatty acid itong isdang tamban. So ito, itong ating tamban. At mag, may protina siya. So laban sa malnutrition, talagang halos superfood itong ating sardinas. Pwede sa puso, pwede sa buntis. Maganda sa utak, sa mata, sa buto, sa nerves o sa ugat, sa muscle. Kasi meron siyang potassium, calcium, vitamin D, selenium, iodine. Kasi galing nga ito dun sa dagat. Vitamins kumpleto. Maganda. A, B, C, E, K. Meron siya lahat. Magnesium, zinc, iron, phosphorus, copper, manganese, at ang isdang tamban, mababa sa mercury. Kaya sabi ko nga, pwede sa buntis at sustainable, sustainable fishing siya. Ibig sabihin, hindi nauubos kasi mabilis silang dumami. Tapos, itong talong na nilagay natin, okay, ah, maganda siya sa diabetes kasi may polyphenol siya para ma-process yung sugar. Tapos, may antioxidant pa siya. Anthocyanins, nasunin, maganda sa inyong puso, sa kolesterol, sa mata. Kaya nga ang ganda ng kulay niya, oh, kulay violet. So, pwede sa puso, sa kolesterol, sa mata. Kompleto din to sa mga bitaminang A, B, C, K.
May folate, calcium, iron, magnesium, potassium, may choline pa to, copper, manganese, fiber, phosphorus. Ngayon, ang syempre, meron ding negative naman itong ibang mga gulay kasi mataas to sa solanine. So, ibig sabihin, iwas yung may gout. Mataas din sa oxalate, so iwas yung mga may kidney stones. Yung niluto naman natin na tamban, medyo mataas sa purine, so iwas din sa yung mga may gout at saka yung mga may kidney stones. Pero ang maganda dito sa ating tamban, dahil favorite nga ito sa ating bansa, pwede mong iprito, ipaksiw, ipangat, o kaya sardines. Yung mga parang deboteng sardinas o yung delata. Ito din yun. Ito yung ginagawa natin at niluluto natin na sardinas. Pwedeng in olive oil or pwede din in tomato sauce. Limang minuto lang, luto na yung inyong tamban. So, pag nakita nyo na luto na yung inyong tamban, ilagay nyo na yung green sili ninyo. So, depende sa dami ng gusto ninyong sili, kung gaano kaanghang. Pero syempre, pag may mga bata, konting anghang lang. So, ito na ang finished product natin. Tamban Talong Paksiw. Masustansya to kasi ang sardines o ang tamban, ang lawlaw, ang tunsoy ay napaka-nutritious. Salamat po.